Hello guys! Ayan, kakain na naman kami ni Marimar.
And guys, mukbang tayo.
Breakfast. Ito guys, nag-uwi na naman siya ng ulam namin. Isda. Ilagyan ko siya ng ketchup. Para-paraan lang guys.
Yes.
Ang mga pagkain namin.
May kape guys. At may sinangag.
Sinangag ko, nilagyan ko siya ng manok. Grilled chicken naman.
Mm.
Tapos, favorite niya, bagoong naman mantika.
Na bagoong favorite ko yun guys. Kuha ako ng gloves.
Favorite ko rin, kape. Yan guys, kain tayo.
Kain tayo guys.
Ito masarap tong fried rice ko guys kasi hinimayan ko ng manok. Manok! Ang dami naming manok sa rep. Yan, anong gagawin namin dyan? I-recycled. Yan o, ang laki-laking isda. Ayun o, sarap.
Ito ulam na. Ako wala yung ulam.
Mm. Para-paraan lang guys. Kain lang.
Mm.
May makain kayo. Mm, Marimar. Kumain ka. Lumakas ka.
<laughs>
Charot. Kain tayo guys.
Kain tayo guys.
Mm.
Hindi ka na mag hindi ka na magmumukbang sa lokasyon mo, no?
Paano ang magmukbang dun? Ang daming ano, pumapasok.
Hindi ka gaya dati.
Doon sa lokasyon ko mag-isa ko lang. Mga security, labas-pasok. Panunuorin ka pa. Para mga ignorante.
Di ba? Andiyan.
Mga cleaner, tawa ng tawa din. Parang hindi nila alam tong mukbang. Sabaw, sauce to, oh.
Ano?
Sarap ng sauce niya guys. Sarap. Yung chicken namin dyan, nagpatong-patong na. Yung bago yun ang nailuluto.
Dapat yung luma, no?
Kasi gusto ko pang isda kaysa manok. Tapos nag-uwi si Muso kagabi ng baka.
No.
Plano ko guys, ano, isisig ko.
Kagabi nag-uwi siya.
Mm. Oo, beef. Isisig ko sa day off.
Hindi mo na bukas. Last duty mo na bukas. Diba?
Walang pasok.
Update ka pa bukas. Sana all.
Alas dos.
Update. Alas dos sila sa gobyerno sila.
Dati Friday guys, day off namin. Binago nila ang ano dito. Rules. Naging ano lang, half day ang Friday.
Sabado Linggo na.
Sabado, Linggo ang day off namin. Dito lang sa Middle East lang kasi nagdi-day off ng ano, Friday, Saturday kasi yung Friday yung sala.
So, ganun pa rin yung sala.
Kaya Friday, half day na lang. Tapos Sunday may pasok. Ano yun? Ang dami daw transaksyon na nasasayang.
Ang didili.
Kasi baliktad eh.
Totoo naman kasi yun.
Kaya naki uso na rin sila sa mga ano, European country, mga sa sumabay na sila. Friday, Sabado, Linggo.
Hmm.
Hmm?
Kutsara po.
Okay. Ganito sa probinsya oh. Isasahu, ano, isasabawan mo yung kanin.
Mahilig ako dyan nung magsabaw ng kwan. Bagoong ba yun? Hmm, kano pa ba
Kain lang guys. Ba't may nakain tayo? Wala na.
Tama na.
Tulog na natin. Minsan gabi, kumakalab yung sikmura mo, gugutom ka.
Hello?
Hmm. Gusto mong gumising na kumain.
Ito kumakain na sa noy, no? Lokasyon.
Kumakain na yan.
Mga tayong bumili ng ulam, ang dami dyan. Talbos na lang.
Yung mga gulay, yung mga gulay-gulay na, iba.
Mga talbos, tapos may manok dyan, may, may baka.
Yung mga nilaga.
Sayang.
Yung patang atay ng manok.
Oo. May laman pa pala dyan, oh. Yung inuwi mo. May fresh pa dyan. Yung atay. Atay sa kayong baka. Kumain.
Busog na ako ba? Ano ka ba?
May ano, bago ano, ano.
Nubos ko nga, nakalahati ko. Mahilig ako magsabaw ng bagoong, be. Sa kanin.
Kaya ang buhay sa probinsya. Pag walang ulam,
Bagoong.
Diyos ko, buhay ka na dyan. Ganun kami.
Hindi ako nakakape sa lokasyon namin. Dito nagkakape.
Sarap kumain pag nagkakape.
Mm.
Uy, bastos na lang ako. Ang sarap magkape, guys.
Kaya ako
Kasi malamig sa kwarto namin. Kaya kape-kape.
Kaya yung cup tong ganda.
Binili ko yan. Paano guys?
And guys, tapos na naman guys.
Magpapaalam na kami. Hindi namin to naubos guys kasi busog na kami. So, another day tomorrow.
Yan.
Mag-iisip kami ng ano, lulutuin namin.
Anong lalapangin? Sakto bukas update lang tayo, no?
Maganda yung liver dye.
Basta pag-isipan natin yan.
Liver gawin ko ano?
Gabi mo atay?
Wala pa akong adobo. Ah, liver, no?
Hindi mo na adobo?
Gusto mo? I-fry? Fried liver?
No. At ano naman kinakain ko?
Kahit ano naman, kahit ano naman guys, kinakain namin basta't ulam.
Hindi ako, hindi ako namimili.
Tingnan nyo ito, oh. Ginawa kong may sauce. Sarap. Para-paraan lang guys. Mm. Pati kawali nandito na.
<laughs> Ano guys, bye!
Paano guys? Bye-bye! See you next vlog. Bye-bye!